Naglagyan ka po. Dapat dyan, binabato ng langka eh.
May mga sugat naman din pala itong... Akin na, akin na. Oh, si Inday.
<laughs>
May kampi ng video.
Ay, Mang Eddie, pag nahulog ka dyan, no, may ano tayo pruweba.
Ay, may ano ma? Hinog na ma?
Mainog na?
Eh, bakit kulay yellow na yan?
Kala mo naman kasi taas-taas na inakyatan mo eh.
Ito na para magulang na. Sana, oh.
Kaya nga, parang magulang yung malaki-laki ng konti.
Ito dalawa. Okay, oh.
Eh, kasya ba yan sa tatlong bahay?
Ma, baka malaglagan ako.
Abutin mo nga!
Si mama talaga.
Laglagan ako. Pinapaabot nga. Nalaglagan ako. Ah.
Kulang yan, Mang.
Kaya nga, maliliit pa lang.
Ang liliit pala.
Ay, may sugat na eh.
Yung may mga sugat, tanggalin mo na.
Kaya nga.
Nalaglag ka anak.
Ang liliit lang pala niya. Parang hinog na tong isa.
Hindi pa nga mabango, te.
Ay, hindi pa ba?
<laughs>
<laughs> Papulok na pala, eh, no?
Eto, ma, bakit tayo matanggalin yung malaki na tayo eh.
Saan?
Ay, na yung kulay blue.
Walang sugat yan.
Yung may sugat, Mang, tanggalin mo na. Makakahawa pa yan.
Kaya nga siguro.
Eh, si Eric nga, si Eric pala, hindi siyang pinangtanga dito kung may hinog na.
If mahinog na yun, no? Eh, ano naman yung nasa taas na yun?
Astig pala, astig pa ni si Mamang makyat ng puno, ah.
Gulat nga ako, te, biglang uman eh.
Mababa lang naman eh.
<laughs>
Biglang nag-spider walk ang pusong boy.
Ano, saan pa ba?
Ayan, sa likod mo.
Baho.
Dala-dalawa din ba yan?
Ganda lang ito.
Tatlo nga ito eh.
Yung may bulok na, tanggalin mo na.
Sana sa kabila oh.
Saan?
Sa taas.
Ay, mataas pa ba? Ay, yun oh. Sakto na yun. Yung nasa taas.
May mga nabalot naman, bakit? Mga araw.
Eh, ganun talaga eh. Kung nabalot mo, may bulok na ng konti. Nakakalat na yan. Kaya nga, biyabantayan ko eh. Pabili tayo ng sahog niyan. Batik pala ah.
Sana lang yung aray.
<laughs> Para kang dalaga dyan, mga.
Pwede pang model.
Ay.
Aray ko.
Bakit mo na nga, Gian, yung nasa taas?
Ha?
Yung nasa taas.
Sana oh.
Ito na lang. May bulok din naman to.
Ay, di yun na lang.
Ah.
Giaglag mo. Ah. Tama na?
Oo.
Parang maliliit lang.
Wala naman tayong ay sa kawa ilagay.
Oo.
Marami na yan, tatlo. Hindi, kung kurang, di padagdagan.
<laughs>